Hindi po ba masama ang gumawa ng rebulto? Base sa Isaias forty-four nine, may mga nagpadala pong video sa atin at nais po nilang kunin ang aking reaksyon o magiging komento sa pagpapaliwanag nila ukol sa mga rebulto sa nabanggit na talata ng Isaias forty-four nine. Bago po natin bigyan ng kasagutan o reaksyon ng isa sa mga pinadala nilang video, ay nais ko munang batiin kayo ng magandang araw at welcome po sa aking channel, Unbox the Truth. Pakisuportahan na lang po ang aking channel. Please subscribe. Maraming salamat po. Base po sa bidyong pinadala sa atin na dito'y pinapaliwanag mula sa Biblia na hindi bawal ang gumawa ng mga rebulto at dito ay binibigyan diin na walang masama na gumawa ng mga imahen tulad ng ginawa ni Haring Solomon para bigyan katuwiran ang kanilang maling paniniwala dahil ang katuwiran nila na Diyos-Diyosan ang bawal. Mabuti po panoorin at pakinggan ang maiksing video na kanilang pagpapaliwanag.
Brad Simbahan, paano ipapaliwanag kapag binabasa ang Isaiah forty-four verse nine, na walang kwentang tao ang gumagawa ng rebulto?
Basahin muna natin mga kasimbahan, Isaiah forty-four nine, walang kwentang tao ang gumagawa ng rebulto at walang kabuluhan ang mga Diyos-Diyosan kanilang pinahalagahan. Mga bulag at hangal ang sumasamba sa mga ito kaya sila'y mapapahiya. Dapat kompletuhin ang pagbasa, wag lang doon sa bahagi na walang kwenta ang gumagawa. Dahil kapag kumpleto ang pagbasa, makikita na kaya walang kwenta ay dahil Diyos-Diyosan ang ginawa. At kapag putol, madadamay dyan si Solomon sa walang kwenta dahil gumawa din siya. First Kings six twenty-three, at sa sanggunian ay gumawa siya ng dalawang kerubin na kahoy na olibo na bawat isa'y may sampung siko ang taas. Huwag puputulin ang pagbasa dahil may gumawa na gaya ni Solomon na ang ginawa naman niya ay hindi naman Diyos-Diyosan. Amen.
Mabuti po basahin natin ang nasabing talata, ang aklat ng Isaias forty-four nine at itutuloy natin hanggang onse ng New International Version. Ang lahat ng gumagawa ng mga Diyos-Diyosan ay walang kabuluhan at ang mga bagay na kanilang pinahahalagahan ay hindi pakikinabangan. Ang mga nagsasalita para sa kanila ay mga bulag. Sila ay mga mangmang sa kanilang sariling kahihiyan. Sinong naguhubog ng isang Diyos at gumagawa ng Diyos-Diyosan na hindi mapapakinabangan ng anuman? Mapapahiya ang mga taong gumagawa niyan. Ang anyong mga manggagawa ay mga tao lamang. Magsama-sama silang lahat at manindigan, sila ay ibababa sa takot at kahihiyan. Kung mapapansin po natin, ay may binanggit na Diyos-Diyosan, na ito ay hindi pakikinabangan at walang kabuluhan. Ano po ba ang ibig sabihin ng Diyos-Diyosan? Itutuloy po natin ang pagbasa sa Isaias forty-four At magsisimula tayo sa dose hanggang twenty ng New International Version. Ang panday ay kumukuha ng kasangkapan at gumagawa nito sa mga baga. Hinuhubog niya ang isang Diyos-Diyosan gamit ang mga martilyo. Hinuhubog niya ito sa lakas ng kanyang bisig. Siya ay nagugutom at nawala ng lakas. Hindi siya umiinom ng tubig at nanghihina. Ang karpintero ay sumusukat ng pisi at gumagawa ng balangkas na may pinanda. Ginagaspang niya ito ng mga pait at minarkahan ng mga kumpas. Hinuhubog niya ito sa anyo ng tao, anyo ng tao sa buong kaluwalhatian nito, upang ito ay manahan sa isang dambana. Siya ay pumutol ng mga sendro o marahil ay kumuha ng sipres o ensina. Hinayaan niya itong tumubo sa gitna ng mga puno sa kagubatan o nagtanim ng pino o pinatubo ito ng ulan. Ginamit itong panggatong sa pagsunog. Kinuha niya ang ilan sa mga ito at nagpapainit, naniningas siya ng apoy at nagluluto ng tinapay. Ngunit siya rin ang gumawa ng isang Diyos at sinamba ito. Gumagawa siya ng Diyos-Diyosan at yumuyukod dito. Ang kalahati ng kahoy ay sinunog niya sa apoy. Sa ibabaw nito ay inihanda niya ang kanyang pagkain. Iniihaw niya ang kanyang karne at kumakain ng busog. Nagpapainit din siya at sinabing, ah, ako ay mainit, nakikita ko ang apoy. Mula sa iba ay ginagawa niya ang isang Diyos, ang kanyang Diyos-Diyosan. Yumukod siya dito at sinasamba. Ipinanalangin niya ito at sinabi, iligtas mo ako, ikaw ang aking Diyos. Wala silang nalalaman, wala silang naunawaan. Ang kanilang mga mata ay nakapiring upang hindi sila makakita at sarado ang kanilang mga pag-isip upang hindi nila maunawaan. Walang humihinto sa pag-iisip, walang may kaalaman o pangunawa para sabihin, ang kalahati nito ay ginamit kong panggatong. Nanghurno po ako ng tinapay sa mga baga nito. Nag-ihaw ako ng karne at kumain ako. Gagawa ba ako ng karimarim na bagay mula sa natira? Yuyuko ba ako sa isang bloke ng kahoy? Ang gayong tao ay kumakain ng abo, iniligaw siya ng maling akala na puso, hindi niya mailigtas ang kanyang sarili o masasabing, hindi ba ang bagay na ito sa aking kanang kamay ay isang kasinungalingan? Malinaw po dito sa talata na inilarawan niya kung ano ang Diyos-Diyosan. At ito ay isang bagay na mula sa kahoy na inukit ang anyong tao at hinubog ang anyong tao ng buong kaluwalhatian. Sa makatuwid, ang sinasabing Diyos-Diyosan ay nakahubog sa anyong tao at ito ay kanilang dinadasalan, niyuyukuran at sinasamba.
Kaya yung mismong nagbigay ng paliwanag na hindi Diyos-Diyosan ang ginawa ng mga kapatid nating mga Katoliko, ito ay isang kasinungalingan sapagkat siya mismo ang nagsabing dapat binasa ng buo ang talata at huwag putulin. Subalit siya mismo ay hindi niya binabasa ng buo ang talata pagkus tumuloy siya kay Solomon para makahanap ng kakampi na hindi bawal ang kanilang pagsamba sa rebulto. Gusto rin niyang idamay si Solomon kung bawal gumawa ng imahen o Diyos-Diyosan sapagkat si Solomon ay nagpagawa ng kerubin. Ang mahalagang tanong, Diyos-Diyosan ba ang ginawa ni Solomon o ito isang disenyo na ibinigay ng Diyos? Basahin po natin ang aklat ng Unang Hari sais twenty-three at itutuloy natin hanggang twenty-eight ng New International Version. Para sa pinagkaloob na santuario ay gumawa siya ng isang pares ng mga kerubin mula sa kahoy ng olibo. Bawat isa ay sampung siko ang taas. Ang isang pakpak ng unang kerubin ay limang siko ang haba at ang isa pang pakpak ay limang siko. Sampung siko mula sa dulo ng pakpak hanggang sa dulo ng pakpak. Ang ikalawang kerubin ay sumukat din ng sampung siko sapagkat ang dalawang kerubin ay magkapareho sa laki at hugis. Ang taas ng bawat kerubin ay sampung siko. Inilagay niya ang mga kerubin sa loob na pinagkaloob na silid ng templo na nakabuka ang kanilang mga pakpak. Ang pakpak ng isang kerubin ay dumampi sa isang pangdingding habang ang pakpak ng isa ay dumampi sa kabilang dingding at ang kanilang mga pakpak ay nagdampi sa isa't isa sa gitna ng silid. Binalot niya ng ginto ang mga kerubin. Kung mapapansin po natin ay walang iniutos si Solomon na may nabasa tayo na ang kanilang ginawang kerubin ay kanilang niluhuran, sinamba tulad ng ginagawa ng mga kapatid nating Katoliko. Ng kanilang rebulto ay kanilang niluluhuran, niyuyukuran at sinasamba. Ang mahalagang tanong, ang paggawa ba ng kerubin ni Solomon ay para yukuran, sambahin o bigyang galang sa mga ito o dahil ito ay inutos ng Diyos? Basahin po natin ang Unang Hari sais onse hanggang trese ng New International Version. Dumating ang salita ng Panginoon kay Solomon tungkol sa templong ito na itinatayo ninyo kung susundin ninyo ang aking mga utos, susundin ninyo ang aking mga kautusan, at tutuparin ang lahat ng aking mga utos, ay susundin ang mga ito. Tutuparin ko sa pamamagitan ninyo ang pangakong ibinigay ko kay David at inyong ama, at maninirahan ako kasama ng mga Israelita at hindi ko iiwan ang aking bayang Israel.
Sa makatuwid, ang lahat ng ginawa ni Solomon ukol sa templo ay iniutos ng Diyos. At kung mapapansin po natin, ay may mahalagang utos ang Diyos sa mga Israelita. Ito ay tungkol sa mga kautusan ng Diyos na kung kanilang tutupdin o susundin ang lahat ng mga kautusan ng Diyos, ay maninirahan ng Diyos kasama nila at hindi sila iiwan. At maliwanag na hindi Diyos-Diyosan ang pinagawa ni Solomon, bagkus iyon ay disenyo. Ano po ba ang layunin ng disenyo ng dalawang kerubin kung iyon ay pinagawa ni Haring Solomon? Basahin po natin ang Unang Hari eight sais hanggang nine ng New International Version. Pagkatapos dinala ng mga saserdote ang kaban ng tipan ng Panginoon sa lugar na ito sa loob ng santuario ng templo, ang kabanal-banalang lugar, at inilagay ito sa ilalim ng mga pakpak ng mga kerubin. Ibinuka ng mga kerubin ang kanilang mga pakpak sa ibabaw ng lugar ng kaban at natatakpan ng kaban at ng mga poste nito. Ang mga poste na ito ay napakahaba na ang kanilang mga dulo ay makikita mula sa banal na lugar sa harap na pinagkaloob na santuario, ngunit hindi mula sa labas na banal na lugar, at nandyan pa rin sila hanggang ngayon. Walang laman ang kaban maliban sa dalawang tapyas na bato na inilagay ni Moises sa Horeb, kung saan nakipagtipan ang Panginoon sa mga Israelita pagkalabas nila sa Ehipto. Sa makatuwid, ang paggawa ng dalawang kerubin ay hindi para sambahin, kundi disenyo para paglagyan ng kaban ng tipan na kung saan nakalagay ang dalawang tapyas na bato na kinalalagyan ng sampung kautusan na binigay ng Diyos kay Moises. Kaya malinaw na tama, hindi Diyos-Diyosan ang pinagawa ni Solomon sa templo, bagkus ito'y disenyo na kung saan ilalagay ang kaban ng tipan at maliwanag na hindi ang mga kerubin ang kanilang sinasamba, kundi ang mismong Diyos na hindi nakikita. Di tulad ng mga rebulto na ginawa ng mga kapatid nating Katoliko na ito ang kanilang pinaglilingkuran, sinasamba, dinadalanginan. Bakit po laging may dalawang kerubin sa kaban ng tipan? Basahin po natin ang aklat ng Exodus twenty-five twenty-two ng New International Version. Ipagawa mo sa kanila ang isang kaban na kahoy na akasya, dalawat kalahating siko ang haba, isang siko at kalahati ang lapad, at isang siko at kalahati ang taas. Balutin mo ito ng purong ginto sa loob at sa labas at gagawa ng isang hulma na ginto sa palibot. Maglagay ka ng apat ng singsing na ginto para dito at ikabit sa apat na paa nito na may dalawang singsing sa isang gilid at dalawang singsing sa kabilang gilid. Pagkatapos ay gumawa ka ng mga poste ng kahoy na akasya at balutin mo ng ginto.
Ipasok ang mga pingga sa mga argolya sa mga tagiliran ng kaban upang dalhin nito. Ang mga pingga ay mananatili sa mga argolya ng kaban na ito. Hindi sila dapat alisin. Pagkatapos ilagay sa kaban ang mga tapyas ng kautusan ng tipan na ibibigay ko sa iyo. Gumawa kayo ng takip para pagbabayad sala na purong ginto. Dalawa't kalahating siko ang haba at isang siko at kalahati ang lapad. At gumawa ka ng dalawang kerubin na ginto sa mga dulo ng takip. Gumawa ka ng isang kerubin na isang dulo at ang pangalawang kerubin ay sa kabilang dulo. Gawin mo ang mga kerubin na isang piraso na may takip sa dalawang dulo. Ang mga pakpak ng kerubin ay nagbubukang paitaas na sa ilalim na yung takip na kasama nila. Ang mga kerubin ay magkaharap na nakatingin sa takip. Ilagay ang takip sa ibabaw ng kaban at ilagay sa kaban ang mga tapyas na kautusan ng tipan na ibibigay ko sa iyo. Doon sa ibabaw ng takip sa pagitan ng dalawang kerubin na nasa ibabaw ng kaban ng kautusan ng tipan ay makikipagkita ako sa iyo at ibibigay sa iyo ang lahat ng aking mga utos para sa mga Israelita. Sa makatuwid, ang paggawa talaga ng kerubin na hindi para sa gawing Diyos-Diyosan o paglingkuran, kundi isang disenyo ng kaban ng tipan mula sa Diyos na kung saan ilalagay ang mga kautusan ng Diyos. Sana po wag po tayong magpalinlang sa mga taong sumasamba sa mga rebulto para bigyan ng pangangatwiran ng kanilang pagsamba dito. Para sa kanila, ang mga Diyos-Diyosan ay ang mga rebultong hugis baka o kambing o hayop at hindi ang hugis tao. Subalit malinaw ang sinabi ng aklat ng Isaiah na ang mga Diyos-Diyosan na kanilang ginawa ay sa anyong tao at hinubog sa kaluwalhatian ng hugis tao. Maliwanag ang sinabi ng Diyos sa aklat ng Exodus twenty-four six na New International Version. Huwag kang gagawa para sa iyong sarili ng larawan ng anumang anyo na nasa itaas sa langit o nasa ibaba sa lupa o nasa tubig sa ibaba. Huwag kang yuyukod sa kanila o sasamba sa kanila, sapagkat ako ang Panginoon mong Diyos ay isang mapanibughuing Diyos na pinarurusahan ng mga anak dahil sa kasalanan ng mga magulang at hanggang ikatlo at ikaapat na salinlahi ng mga napopoot sa akin. Ngunit nagpapakita ng pag-ibig sa isang libong henerasyon ng mga umiibig sa akin at tumutupad ng aking mga utos. Sa makatuwid, mahigpit na pinagbabawal ng Diyos ang paggawa ng mga rebulto, mapanasa anyong langit, anyong nasa lupa o anyong nasa ilalim ng tubig, ay hindi pinahintulutan ng Diyos na gumawa na gayong bagay, lalo na kung sasambahin. Maliwanag ang sinabi ng Diyos ang salitang huwag. Ang salitang huwag ay ibig sabihin mahigpit na pinagbabawal at walang exemption.
Hindi masama ang gumawa ng mga graven or sculpture na bagay na bahagi na ng sining, lalo na kung iyan ay iyong kinabubuhay. Subalit kailan ito nagiging masama? Kapag ito ay iyong linuluhuran, dinadasalan, pinaglilingkuran at sinasamba. Ang gumagawa ng mga rebulto ng mga bayani ay hindi bahagi ng pagiging Diyos-Diyosan, kundi ito ay isa lamang bagay na nagpapaalala para sa kanilang kabayanihan. Pero kung ang rebulto ni Rizal ay iyong dadalhin sa dambana o sa loob ng sangtuaryo at iyong paglilingkuran, dadasalan at sasambahin, ay doon na po magiging Diyos-Diyosan ang isang rebulto, sapagkat iyong pinapalitan ang espiritual na kaluwalhatian ng Diyos sa isang bagay na gawa ng tao. Basahin po natin ang aklat ng Jeremias ten tres hanggang eight ng New International Version. Sapagkat ang mga gawa ng mga bayan ay walang kabuluhan, pinutol nila ang isang puno sa kagubatan at inuhubog ito ng isang bihasang gamit ng kanyang pait. Pinalamutian nila ito ng pilak at ginto. Itinatali nila ito ng martilyo at pako kaya hindi ito mauutal. Gaya ng pananakot sa bukid ng pipino, hindi makapagsalita ang kanilang mga idolo. Dapat silang dalhin dahil hindi sila makalakad. Huwag matakot sa kanila, wala silang magagawang masama, ni wala silang magagawang mabuti. Walang katulad mo, Panginoon, ikaw ay mahusay at ang inyong pangalan ay makapangyarihan sa kapangyarihan. Sino ang hindi dapat matakot sa iyo, hari ng mga bansa? Ito ang nararapat sa iyo. Sa lahat ng matatalinong pinuno ng mga bansa at sa lahat ng kanilang kaharian, walang katulad mo. Silang lahat ay mga hangal at mga hangal. Sila'y tinuturuan ng walang kabuluhang mga Diyos-Diyosang kahoy. Sa makatuwid, ang mga Diyos-Diyosan ay ang bagay na ginawa sa hugis na tao na pinalamutian ng ginto at pilak. Pinako nila ito upang hindi mabuwal tulad ng isang panakot sa bukid na hindi sila makapagsalita at gayon din kailangan mo silang buhatin dahil di makalakad. Tulad ng ginagawa ng mga kapatid nating mga Katoliko na kung tawagin nila ay prosesyon na kung saan pinaparada ang mga rebulto nila, binubuhat o sinasakay sa isang karwahe dahil di makalakad ang kanilang mga Diyos-Diyosan. Kaya ang sabi ng Diyos sa kanila, silang lahat ay mga hangal at mga hangal, sila'y tinuturuan na walang kabuluhang mga Diyos-Diyosang kahoy. Maliwanag ang babala ng Diyos ukol sa mga Diyos-Diyosan. Sana mabuksan ang kaisipan ng mga taong naniniwala sa ganitong bagay. Huwag pangatuwiranan ang isang bagay na mali at labag sa kautusan ng Diyos ukol sa mga rebulto, bagkus sumunod sa pinag-uutos ng Diyos na huwag sasambahin ang mga ito.
Sana po lubos po niyong naunawaan at napakinabangan ang ating talakayan ngayon. At sa nagpadala ng video na ito ay sana nakatulong na nakapagbigay liwanag sa iyong kaunawaan ukol sa katotohanan. Kung may mga comment po kayo o suggestion ay pag-comment na lang sa ating comment section. Sa Diyos po lahat ang kapurihan. Maraming salamat po muli. Please subscribe.